Hi guys! Great morning! I-share ko lang po ang isa kong lucky charm na siguro three months or four months na po ako gumagamit nito. Or hawak ko po, lagi ko po itong uh, sinusuot. Yung Fox Queen po, iba-iba pong kulay. So mayroon ako dito mga tatlong kulay. Pero ang una kong order, ito pong kulay uh, green. Ayan. Tapos pangalawa, kulay yellow. Ayan. So ang pinakalas ko ngayon, ito ang purple. So sa totoo lang po, ito po yung original talaga. Original po nilang ano, uh, cord. Kasi yung cord dito sa dalawa po, na pinalitan ko na lang po siya ng cord kasi ano po, um, napigtas. So ito po yung cord nila na tinatabi ko lang po talaga. Ito po yung cord nung uh, dalawang Fox Queen ko. Um, kasi nga napigtas. So may kasabihan po daw na po, once na naputol yung cord sa isang lucky charm or sa isang feng shui na bagay, ano po daw yun? Uh, uh, reflect po daw yun sa, sa ating katawan, yung mga bad enerhiya, bad elements, parang ganun. So, ibig sabihin nun, ang, sa, ang sabi sa karamihan na pwede daw ilibing sa lupa or palitan, pero sa akin, tinatago ko lang po talaga. So, ito na po ang present ko ngayon kasi nga, uh, lagi po siya napipigtas talaga, sa totoo lang. Napipigtas po siya kahit bago pang bili. So, ibig sabihin, uh, nasa akin kung mga mga bad, uh, mga, siyempre yung mga sila mga malas or hindi good, ayan. So, natutuwa po ako dito dahil hiyang po ako dito. So, mga good um, effect or good na mga swerte, kumbaga, uh, mabilis po sa akin at magaan dalhin sa araw-araw mong hanap buhay. So, thank you for watching!